Opisyal na inendorso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si former Executive Secretary Attorney Vic Rodriguez bilang tumatakbong senador sa ilalim ng Team Duterten. Buo ang tiwala ng dating Pangulong Duterte kay Attorney Rodriguez dahil sa bukod na sa magaling na abogado ay may kredibilidad din itong dating opisyal ng pamahalaan.
Kung meron mang isang tao na gusto ko sa Senado, talagang totoo yan galing sa puso ko kasi kilala ko at mahusay, magaling, gwapo, isa lang ang asawa, wala nang iba. Si Vic Rodriguez. Huwag ninyong kalimutan, magaling, matalino, gwapo, makumbaba. Makumbaba.
Humble.
Eh, hindi babaero ha. Baba. Makumbaba. Vic Rodriguez, walang talo, matalino, mabait, at honest. Oh, si Rodriguez, kandidato ko ha.
Noong kampanya ng dalawang libo dalawampu't dalawang eleksyon, magkakasama sina dating Pangulong Duterte, Attorney Rodriguez, Inday Sara Duterte at Bongbong Marcos sa ilalim ng UniTeam. Nanatiling magkaibigan sina Duterte at Rodriguez, ngunit nagkahiwalay ng landas sina Rodriguez at Pangulong Marcos matapos punahin ni Rodriguez ang umano'y korupsyon, pagtaas ng bilihin at kriminalidad sa bansa.